Magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update tayo mga bay sa P B A, especially dito sa T N T at kay Rondae Hollis Jefferson mga bay, no? Kasi uh, kung hindi nyo pa nababalitaan, eh, hindi pa makakapaglaro out uh, sa mga early games ng T N T itong si uh, Rondae Hollis Jefferson mga bay, no? Uh, dahil nga nagkaroon siya ng uh, problema yata sa kanyang katawan. Okay, uh, nagkaroon siya ng sakit. Okay, na hindi siya pwedeng uh, maglaro. Hindi siya injury mga bay, no? Sakit siya na, na uh, nagkaroon siya ng sakit. Okay. So, hindi muna siya makakapaglaro sa mga uh, opening games ng uh, T N T. Okay. And uh, kung mapapansin niyo, hindi nga naglaro itong si uh, R H J doon sa last game nila sa Chiba Jets sa E A S L Home and Away. Uh, naglaro lang doon si Quincy Miller lang. One import lang yung T N T doon. And uh, dahil nga dyan sa hindi pa makapaglaro si R H J, eh, naghanap ngayon ng uh, stand-in import yung T N T. So okay sana mga bay si Miller, kukunin sana ng T N T si Miller kasi may chemistry na siya dahil siya yung import ng T N T ngayong uh, E A S L. Yun nga lang, hindi pa pina, hindi pinapakawalan ng Converge itong si Miller. Okay, so hindi rin alam ni Miller kung bakit ayaw siyang pakawalan ng Converge. Posibleng uh, kunin pa siya ng Converge next uh, uh, conference or uh, ayaw nilang uh, ibigay si Quincy Miller sa T N T dahil uh, magaling naman talaga itong si Quincy Miller. Okay? Or uh, kumbaga, or parang mga delaying tactics din dahil magkalaban yung T N T at Converge sa P B A. Okay? So, hindi rin pwede si Miller at si R H J. So, ngayon naghanap sila ng ibang import mga bay. At ayon dito kay uh, Jerry Ramos mga bay, ano, ng Spin. And nag, uh, nilagay niya tong uh, picture ni Montrezl Harrell mga bay. Okay, dito sa isang post niya dito kay uh, R H J regarding sa paghanap ng T N T dito kay Montrezl Harrell. At ayon nga dito kay uh, Jerry Ramos mga bay, ano, uh, in talks nga raw itong T N T dito kay Montrezl Harrell. Okay. Uh, depende kung makakasundo sila sa uh, presyo nitong si Harrell mga bay, no? Kasi ngayon uh, free agent itong si Harrell. Huling naglaro si Harrell sa uh, Washington Wizards at sa uh, New Orleans Hornets, uh, uh, yung uh, sa Hornets. Okay. So, hindi natin na uh, alam kung uh, kukunin ba or posible bang totoo ba yung uh, rumor na maglalaro si Montrezl Harrell sa P B A. Okay, kasi malaki-laki yung bayad dito kay Harrell mga bay, no? Kung totoo mang maglalaro ito sa P B A. And I think kaya naman niyang bayaran ng uh, M V P Group mga bay, no? Okay, so ang problema niyan kung uh, maging magaganda yung uh, ipapakita ni Harrell, eh kung sakasakaling maglaro siya sa P B A, eh kakailanganin pa ba nila itong si R H J? Dahil halimaw to sa ilalim mga bay si Harrell, siguradong pag naglaro to sa P B A, magdodomina to. Ang problema lang is yung chemistry. Kahit na gaano kagaling yung player mga bay, kung wala siyang chemistry sa team niya, uh, hindi rin sila magwawagi ng championship. Yun yung uh, pinagkaiba ni uh, Rondae Hollis Jefferson kasi may chemistry na to sa uh, T N T and sila yung uh, uh, nakapagdala pa siya ng championship sa T N T sa unang sabak pa lang niya sa P B A. So yan yung dapat nating abangan mga bay, kung sino yung ipapalit na import ng T N T. Kasi opening na ngayong November five, bukas, ng bagong season ng P B A. So abangan natin kung sino yung ipapalit nila kay R H J. Temporary lang naman. Okay. Uh, parang uh, kay J B lang din. Okay. So abangan natin yan mga bay sa mga susunod na araw. Yun lang, maraming salamat sa panonood.